Pinagpalang gabi sa ating lahat. Purihin ang Panginoon. Ito po si Pastor Rick Romero ng Ministeryo ng Mensahe ng Buhay. Nais ko pong ibahagi sa atin ang banal na kasulatan. Sa Roma Kapitulo 14, sabi po niya sa talatang 7 hanggang 8. Ganito po ang ating matutunghayan. Kung tayo nabubuhay, nabubuhay tayo para sa Panginoon. At kung tayo namamatay, namamatay tayo para sa Panginoon. Kaya nga sa mabuhay o sa mamatay, tayo'y sa Panginoon. Sapagkat si Kristo ay namatay at muling nabuhay upang maging Panginoon ng mga patay at ng mga buhay. So purihin ang pagkabasa ng banal na kasulatan. So dito ay pag-uusapan natin yung buhay na nakaugnay sa Diyos, a life with God. So lagi po nating isipin, a life for God is a great life, but is it the best life? So yung pamumuhay para sa Diyos, ito po yung pinaka dakilang buhay po natin. So napakahalaga po ang sinabi ng Biblia kung paano tayo mamuhay, mamuhay tayo para sa Panginoon. So, hindi lang tayo dapat basta mabuhay, kundi alive with God. So, paano tayo mamumuhay? Paano ang pamumuhay? Paano ba yung buhay na may Diyos? Paano tayo mamumuhay para sa Panginoon? Ngayon, ang tanong sa atin, paano ba tayo namumuhay para sa Diyos? So, mayroong ilang bagay tayong pag-uusapan ngayon na ito'y makakatulong sa atin para tayo ay mamuhay para sa Diyos. Okay, number 1 na dapat po natin gawin para tayo mamuhay para sa Diyos, spend time in prayer. So, hindi po dapat nawawala sa ating buhay ang panalangin, yung pakikipag-usap sa Diyos. Kaya nga, spend time in prayer. Maglalaan ka, maggugugol ka ng oras para sa Diyos. Dahil ang panalangin, ito ay pakikipag-usap sa Diyos. Kaya iyon ang isang paraan kung paano tayo mamuhay. Okay, pangalawa po, practice everyday dependence on God. So isanay natin sa bawat araw, sa bawat darating na araw, yung mayroon tayong pagtitiwala sa Diyos. Ang pagpapakita ng pagpapakumbaba ay ito yung isang paraan na magagawa mong magtiwala sa Panginoon. Kaakibat po yon yung ating pagtitiwala sa Diyos araw-araw. Pangatlo po, read God's Word regularly. Kasi po, likas na sa atin yung tayo ay panghinaan ng loob. Ayon po sa Roma, Kapitulo 15, talatang 4, anumang nasa kasulatan, anong pangunay nasulat sa ikatututo natin, sapagkat lumalakas ang ating loob at nagkakaroon ng pag-asa kapag binabasa natin ang mga aral na matatagpuan dito. Kaya napakahalaga po yung pagbabasa natin ng salita ng Diyos dahil iyan po ang sinabi ng Diyos kay Josue sa Kapitulo 1, talatang 8, huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat na iyon, dili-dilihin mo araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nasusulat doon. Ang sabi po, ikaw ay giginhawa at magtatagumpay. So may kaakibat na ginhawa at pagtatagumpay. So paano pa tayo mamuhay para sa Diyos? Stay connected to God. Yan, manatili tayong malapit sa Diyos at wag na wag na po tayong lalayo sa Panginoon. Wag na wag na po tayong lalayo sa Diyos. Tandaanan po natin, wag na wag po tayong lalayo sa Panginoon. Stay connected to God. God will draw close to you. God will reward with His presence. Yan, sasamahan po tayo ng Panginoon. God will hear our prayers. God will strengthen you. God will grant us peace. Yan, bibigyan niya tayo ng kapayapaan. So napakahalaga po na manatili tayo sa Panginoon. So tandaanan po natin, ang personal relationship with God is a meaningful and transformative journey that can bring a deep sense of peace, purpose, and fulfillment to your life. May mangyayari pag may personal relationship tayo sa Panginoon. Kaya improve your relationship with God. So napakahalaga niyan, mga kapatid, ang mamuhay para sa Diyos. Ang sabi po ni Apostol Pablo sa Roma 14 talatang 7, walang sino man sa atin ang nabubuhay o namamatay sa kanyang sarili lamang. Kung tayo'y nabubuhay, nabubuhay tayo para sa Panginoon. Andun po yung word na para sa Panginoon. Ang buhay sana natin ay para sa Diyos. Ang buhay natin ay para sa Diyos. Kung mabuhay, para sa Panginoon, at kung mamatay, para sa Panginoon. Hinihimok ko po kayo na ang buhay natin ay para sa Diyos. God bless us all. Salamat sa bawat isa. Purihin ang Panginoon.